Magandang araw sa ating lahat, mga ka-farmers. So, nandito po tayo ngayon sa aking hinarvest na luya. So, ganito kalaki ang ating na-harvest. Old na old talaga, mga ka-farmers. Maganda siyang itanim. Tingnan nyo. So, ang ganda talaga. Kaya hindi ko po ito ibenta kasi magtanim po ako. Kasi maganda po itong klase na luya. So, dito pa po yung iba ng ating i-harvest. So, nakatanim po ito sa plastic silopen. Talagang wala ng dahon. Kaya maganda to pang binhi. So, tingnan nyo, mga ka-farmers. Ang ganda ng ating luya. Ito ang maganda ibinhi kasi old na old na at magandang klase po itong luya kasi malalaki po kanyang laman. Iba sa native na luya. So, dito pa po yung iba sa case na katanim, wala ng dahon. Kaya mag-harvest po ako ngayon. Inihanda ko po ito para sa pag-ulan. Makatanim po ako ng luya kasi sobrang init po sa panahon na ngayon. Kaya naghanda po ako ng pagtataniman ng luya para pag ulan, naka-ready na po yung ating binhi na luya. Kaya medyo maliit lang po ito kasi nakatanim lang sa mga plastic silopen at saka sa case. Kaya hindi na lang po ako nagpatulong. Sarili ko lang nag-harvest dito. Ganito po yung kalaki yung iba. Hindi po ito masyadong malaki ang laman kasi na kulangan po sa tubig kasi sobrang init at saka malayo. So ganito na po kadami ating na-harvest, mga ka-farmers. Pero okay naman kahit ganito ka laki ang kanyang laman kasi para naman po ito sa pagbibinhi.
Kaya nakulangan lang talaga sa tubig. Kaya ganito lang ang kalaki yung mga laman. Hindi nakapareho yung size. Yung iba malalaki at yung iba medyo maliliit naman. Pero yung klase sa luya, isa lang. Isa lang siyang klase. Pero yung mga laman hindi nakapareho kasi nung nagdilig ako, yung iba hindi nadiligan kasi sa yung natamaran <laughs> ako. Kaya ganito ang porma ng ating luya. Pero yung iba malaki naman. Pero okay na basta mayroon po tayong pangtanim. Kahit ganito lang ka dami yung ma-harvest natin. Mga 1 year po na to mga ka-farmers. Kaya maganda sa pangbinhi kasi old na old talaga. So matigas yung luya kasi sa sobrang init, yung lupa matigas at yung luya natin na medyo mabagal nating i-harvest kasi sobrang dikit sa lupa. Kaya nagamit po ako ng itak para sa pagbiyak ng lupa. So tingnan nyo mga ka-farmers, so ito medyo malaki po itong isang puno na to. Pangbinhi talaga. Nakulangan lang sa pagdilig, kaya ganito lang. Okay lang, basta may i-harvest. Malaki lang to, malaki po to.
Ang sobrang tigas, mga ka-farmers. Dapat talaga nagdilig ako kahit isang beses sa isang linggo. Pero hindi ko talaga nasunod yung <laughs> pagdidilig kaya dahil dami kong trabaho ay hindi ko na na-maintain yung pagdidilig. Tsaka inabot sa <laughs> pag old ng ating luya yung mga laman, kaya huli na. Kaya okay naman kasi may laman naman, pero hindi po natin nakuha yung 100% na laki sa gusto natin. Hindi katulad ng dati yung ipinakita ko ng video na sobrang laki. So ganito kadami, mga ka-farmers, ating nakuha. So ang iba naman malalaki naman. At sa akin lang, mayroon po akong pangbinhi. Talagang maganda talaga. At isa pa, magandang klase po tong luya na to. Kasi hindi siya native. Yung dati kong video, mga native <laughs> yun. Pero malaki kasi na-maintain po yung pagdidilig at saka abono. Kumpara dito, so kung na-maintain lang natin, malagpasan pa yung naunang video ko na malaking luya kaysa ganitong klase. Kasi malalaki po itong variety ng luya na ito. Kaya nakadepende lang talaga sa atin yung pag-aalaga.